Danny!
Eric! Eric! Ano na? Oh my God! Look at you! Ganda ng katawan mo, ha?
Ano nangyari sa'yo?
Oh my God, eh, ito nga eh, tignan mo, oh. Pumapayat, pero bumitaw ako eh. Eh, una, pumapayat na ako, pero oh my God, sarap kumain eh.
Okay lang yun.
Oo, eh, kamusta? Nakakaya mo ba yung init sa Pinas?
Okay naman. Well, it's the least of my worries.
Ah, pero wait lang, order lang ako. Waiter, sandali. Ah, isang decadent na chocolate cake, please. Ay, hindi, hindi, hindi. Orange juice na lang. Okay yung deals ng shop na to, ha? Napaka-flexible ng terms, napakamura. Hindi tulad dun sa mga pinuntahan natin nung una, no? Eric, magpatato kaya tayo sa noo, no? Tsaka sa leeg, tapos magpabutas na rin tayo ng tenga, pati ilong.
Hoy! Aray! Bakit ka ba nang hahampas?
Eh kasi nagpasama-sama ka sa akin ditong tumingin ng kotse, tapos nasan ba ang utak? Nasa Venus? Ikaw ha, Eric, if you end up buying a lousy car, huwag mo akong sisisihin, ha?
Danny, I'm sorry. Meron lang akong iniisip, okay?
Alam mo, Eric, the last time I saw you na nagkaganyan ka, it's because of one person. Huwag mo sabihin iniisip mo na naman yung ex mo. Ha, Eric? Eric, word of advice. Pwede mo nang iwan yung luma mong kotse, tapos, tumingin-tingin ka sa paligid mo, umikot-ikot yung mata mo, di ba? Kumuha ka ng brand new. But, well, wag lang ako, syempre, hindi tayo talo eh. Best friend mo, kaibigan mo ako, di ba? <laughs> Ayusin mo nga yung itsura mo. Daig mo pa itsura ko nung sumali ako sa Miss Barangay San Andres Bukid eh.
Dan, pinapunta kita dito dahil kailangan ko ng karamay, tapos tatalakan mo lang ako.
Eh, anong gusto mong gawin ko? Konsintihin ko yung katangahan mo? Eh, ikaw lang naman ito nagpupumilit na maging parte ulit ng buhay ni Vincent, hindi ba? O yan tuloy na pala mo, gaga ka kasi.
Danny, wala naman ako masamang ginagawa eh. Oh, I mean, wala naman akong planong sirain yung pamilya ni Vincent. At mas malayo naman sa isip ko na awayin ko si Lally. Gusto ko lang naman, yung nakikita ko si Vince, kontento na ako dun.
Eric, tigilan mo ako. Yung una, gusto mo lang siya makita. Tapos ano yung next? Nag-e-expect ka na ng more. Tulad kanina sa site, hindi lang pumunta yung tao para na magugunaw yung mundo mo eh.
Hindi ka na naawa kay Eric, ha? Ang bait-bait ng tao tinututan mo, ha?
Teka, chill ka lang. Vincent, let me explain.
Sinong Eric ang sinasabi niya? May iba bang boyfriend?
Babe, huwag ka na muna makialam. Shut up ka na muna. Misunderstanding na to, okay?
Misunderstanding, tarantado ka pala eh!
Sandali!
Ha?
Teka!
You're cheating on Eric!
No! Teka, I'm not cheating on Eric! Hindi ko siya boyfriend! Babe, ano ba?
Break na kayo?
Ano break? Hello? Hindi kami mag-boyfriend o mag-best friend kami ni Eric. Kaya lang naman niya pinalabas sa boyfriend niya ako kasi ayaw niya magmukhang kawawa sa'yo dahil hanggang ngayon, mahal na mahal ka pa rin ng best friend ko! Babe! Kaloka naman yung sense of humor ng langit. Imaginein mo, nag-goodbye na nga kayo ni Vincent sa isa't isa pero pinagkukross pa rin kayo ng landas.
Sana nga huling beses na yun, Dan. Ayoko na ulit umasa at mapahiya.
Eh, gaga ka rin kasi. Dinedma ka na nga ng tao sa simbahan tapos ikaw pa yung lumalapit.
Eh, akala ko kasi bumalik na siya para sa akin eh. Akala ko...
Akala mo ano, magbabago yung isip ni Vincent. Sasabihin niya, mahal ka niya. Oh my God naman, Eric. Tigil-tigilan mo na nga ilusyon mo. Hindi lang naman siya yung lalaki sa mundo eh, na magkakaganyan ka. Okay, sa pogi mong yan, maraming silahis tsaka mga bading ang magkakandarapa sa'yo. Kaya mas the best way is, kalimutan mo yung mga taong may ayaw na sa'yo. Maghanap ka na lang ng mga, yung bago magmamahal sa'yo. Tita.
O ano daw, Danny? Bakit wala na dito ang anak ko? Sino daw sumundo?
Tita, kasi sabi ng nurse na kamukha ng takong ni Elvis Presley, si Eric daw mismo yung nag-sign ng release form niya. Eh, pero sabi sa akin, wala naman daw kasi silang nakitang kasama ni Eric. Bakit, tita? Ba't kaya hindi nila sinabi sa atin, no?
Eh, sino pa bang pwedeng maging dahilan? Sigurado may kasama yon.
Ay, tita, iniisip niyo ba kaya hindi sa atin sinabi ni Eric kasi magkikita sila ni Vincent?
Ano pa nga ba, Danny? Ano pa nga ba?
Eric na nawewengwang sa pag-ibig. And marirealize niya, Mother knows best. Tita, lalagyan ko ng Candy Crush to, ha?